Kumusta mga kasaliksik? Sa kalagitnaan ng malamig na Disyembre, bumalot ang matinding tensyon sa pagitan ng dalawang makapangyarihang bansa, ang Estados Unidos at Russia. Ang tahimik na pagkilos ng mga tanggapan ng gobyerno, ang pagkulog ng mga drone sa kalangitan, at ang biglaang pagpapatawag ng mga lider sa kanilang pambansang seguridad ay nagbigay ng malinaw na babala. May paparating na hindi maiiwasan. Ang ugat ng alitan ay hindi bago. Para sa ilan, ito'y isa lamang muling pagbubukas ng sugat na iniwan ng Cold War, kung saan ang ideolohiya at pandaigdigang impluwensya ang pangunahing pinag-aagawan. Ngunit para sa mga nakakaalam, mas malalim pa ito. Ang digmaan sa Ukraine ang naging mitya ng lahat. Isang masalimuot na laban para sa teritoryo, karapatan at soberanya. Habang ginigiit ng Russia na ang Crimea at Donbas ay bahagi ng kanilang makasaysayang teritoryo, mariin namang sinusuportahan ng Amerika ang mga puwersa ng Ukraine na nagtatanggol para sa kalayaan nito. Noong dalawang libo't dalawampu't isa, nagbigay ng babala ang presidente ng Amerika na si Joe Biden tungkol sa patuloy na presensya ng mga tropang Ruso sa Ukrainian border. Ang NATO, isang alyansang militar na itinaguyod upang pigilan ang paglawak ng impluwensya ng Soviet noong Cold War, ay naging mas aktibo sa rehiyon. Hindi nagustuhan ng Kremlin ang anilay paghihimasok ng kanluran sa kanilang backyard. Mula rito, lalong uminit ang sitwasyon. Military drill sa Baltic Sea, pagpapalipad ng mga eroplano sa airspace ng bawat isa, at paulit-ulit na palitan ng banta sa pagitan ng Washington at Moscow. Noong Pebrero ng dalawang libo't dalawampu't dalawa, sumiklab ang digmaan sa Ukraine. Bagamat maraming beses na sinubukang ayusin ang sitwasyon sa pamamagitan ng diplomasya, bigo ang mga negosasyon. Ang Western sanctions laban sa Russia ay naging mas mahigpit na nagdulot ng pagbagsak ng ekonomiya ng Moscow. Gayunpaman, hindi natinag si Putin. Para sa Kremlin, ang layunin ay hindi lang ang Ukraine kundi ang pagpapakita ng kanilang lakas sa harap ng mundo. Hindi lamang sa larangan ng militar umiikot ang laban. Mula sa mga espiya hanggang sa mga hacker, ang Russia at Amerika ay nagpalitan ng mga atake sa digital na espasyo. Ang SolarWinds hack noong dalawang libo't dalawampu ay nagbigay daan sa mga intelligence agents ng Russia na makapasok sa mga sistema ng gobyerno ng Amerika. Sa kabilang banda, nagpatuloy ang cyber attacks ng Amerika laban sa mga strategic installation sa Moscow na nagdulot ng pansamantalang pagkaparalisa sa ilang sektor ng ekonomiya ng Russia. Ang United Nations ay hindi nakaligtas sa bangayan. Sa bawat pulong ng Security Council, naging lantaran ng palitan ng maaanghang na salita sa pagitan ng mga kinatawan ng Amerika at Russia.
Sa isang mainit na talumpati noong dalawang libo't dalawampu't tatlo, inakusahan ng U S Ambassador si Russia ng paggamit ng enerhiya bilang armas laban sa Europa. Samantala, binalikan ng Russian envoy ang Amerika. Tinawag itong hypocritical superpower na nagsusulong lamang ng sariling interes. Sa kabila ng tila pag-unlad ng diplomasya noong mga unang bahagi ng dalawang libo't dalawampu't apat, isang pangyayaring nagpabago sa lahat, ang pagpaslang sa isang prominenteng diplomat ng Amerika sa Poland. Bagamat walang direktang ebidensya na mag-uugnay sa Moscow, sinisi ito ng Washington, dahilan upang sumiklab ang galit ni Pangulong Biden. Habang ang relasyon ng Amerika at Russia ay patuloy na bumabagsak, isang tanong ang umuusbong sa bawat sulok ng mundo. Ito ba'y digmaang ideolohikal o isang digmaang isinilang sa kagustuhan ng bawat panig na manatiling pinakamakapangyarihan? Sa kabila ng maraming taon ng negosasyon at paratang, tila hindi na kayang pigilan ang pagsabog ng digmaan. Nitong nakaraang linggo ng Disyembre, nagdeklara si Pangulong Biden ng suporta sa mas matibay na aksyon laban sa Russia. Sinabing hindi na maaaring magbulag-bulagan ang mundo sa mga agresyon ng Kremlin. Sa kabila nito, ang sagot ni Vladimir Putin ay malamig ngunit mabigat. Kung gusto ng Amerika ng digmaan, handa kami. Mula sa tahimik na mga opisina ng Washington hanggang sa nagyeyelong lansangan ng Moscow, isang bagay ang sigurado. Ito na ang simula ng pinakamalaki at pinakamatinding bangayan ng ating panahon. Noong panahon ng administrasyon ni Donald Trump, namuo ang kakaibang relasyon sa pagitan ng dalawang lider ng pinakamakapangyarihang bansa. Si Trump, isang kontrobersyal na bilyonaryo na naging presidente ng Estados Unidos, at si Vladimir Putin, ang matagal ng lider ng Russia. Para sa maraming kritiko, ang kanilang tila pagkakaibigan ay puno ng intriga at tanong. Subalit walang nag-akala na ito'y magtatapos sa matinding iringan. Sa mga unang taon ng kanyang panunungkulan, binigyan ni Trump si Putin ng tila espesyal na atensyon. Sa kanilang mga pulong sa Helsinki at iba pang summit, madalas pinupuri ni Trump si Putin bilang isang malakas na lider. Sa kabila nito, binabatikos ng mga demokratiko ang pagiging malambot ni Trump sa Russia. Lalo na't nasa likod nito ang akusasyon ng panghihimasok ng Russia sa eleksyon ng dalawang libo't labing-anim na nagpanalo kay Trump. Tumanggi si Trump na kondenahin si Putin, dahilan upang lumitaw ang haka-haka ng pagkakaroon ng lihim na ugnayan. Ngunit pagdating ng dalawang libo't dalawampu, ang naratibo ay nagsimulang magbago. Sa harap ng publiko, si Trump ay nagsimulang magbitiw ng mga salita laban sa mga aksyon ni Putin.
Ang pagtatangka ng Russia na palakasin ang presensya nito sa gitnang silangan, partikular sa Syria, ay hindi nagustuhan ni Trump. Gayunpaman, mas naging tahasan ang kanyang kritisismo nang magkaroon ng ulat na nag-aalok umano ang Moscow ng gantimpala sa mga Afghan militants para sa bawat sundalong Amerikano na mapapatay. Sa isang galit na pahayag, sinabi ni Trump, "Kung totoo ito, isa itong malinaw na pambubuli na hindi natin papayagan." Pagkatapos ng kanyang termino, mas lumutang ang tunay na saloobin ni Trump kay Putin. Sa gitna ng tumitinding tensyon sa pagitan ng Amerika at Russia, nagbigay si Trump ng mga kritikal na komento laban kay Putin. Tinawag itong mapagmanipula at hindi mapagkakatiwalaan. Ayon sa ilang ulat, hindi umano nagustuhan ni Trump ang pakikialam ng Russia sa kanyang mga internal na usapin, lalo na sa mga isyong pang-ekonomiya. Binatikos din niya ang pagbebenta ng armas ng Russia sa Iran, na aniyay lalong nagpapahirap sa mga ugnayang panrehiyon. Ngunit ang tunay na pagsabog ng galit ni Trump ay nag-ugat sa isang insidente noong kalagitnaan ng dalawang libo't dalawampu't tatlo. Sa isang pribadong pagtitipon ng mga lider, binigyang diin ni Putin ang pagiging makapangyarihan ng Russia sa pandaigdigang eksena. Sinabi niyang ang pagbagsak ng impluwensya ng Amerika ay isang hindi maiiwasang bahagi ng kasaysayan. Ayon sa mga ulat mula sa diplomatic sources, nagalit si Trump sa pahayag na ito. Binatikos si Putin sa harap ng iba pang lider at sinabing ang Estados Unidos ay hindi kailanman magpapatalo sa Russia o kahit kanino pa. Nang bumalik si Trump sa kanyang pribadong buhay pagkatapos ng pagkapangulo, mas naging hayagan ang kanyang galit kay Putin. Sa mga panayam, tinawag niya itong isang lider na hindi natututo mula sa kasaysayan at sinisi sa patuloy na pagkakawatak-watak ng pandaigdigang sistema. Pinuna rin ni Trump ang kawalang aksyon ng administrasyon ni Joe Biden. Sinasabing hindi ito sapat upang harapin ang malisyosong estratehiya ni Putin. Sa huling bahagi ng dalawang libo't dalawampu't apat, nang tuluyan ng nagdeklara ng digmaan ng Amerika laban sa Russia, ang dating tila magkaibigan ay naging mortal na magkaaway. Sinabi ni Trump sa isang talumpati, si Vladimir Putin ay may sarili niyang bersyon ng katotohanan, isang bersyon na puno ng kasinungalingan at ambisyon. At ngayon, ang kanyang mga pagkilos ay naglagay sa mundo sa bingit ng pagkawasak. Ang mga salita ni Trump ay naging hudyat ng kanyang pagkondena sa lider na minsang binigyan niya ng mataas na respeto. Sa kabila ng kanilang pagkakaiba, isa lamang ang malinaw. Ang relasyon nina Trump at Putin ay isang patunay ng kung paanong ang politika ay nagbabago. At sa isang iglap, ang mga alyado ay maaaring maging mortal na magkaaway.
Ang deklarasyon ng digmaan ng Amerika laban sa Russia ay hindi lamang nagdulot ng kaguluhan sa larangan ng militar, kundi nag-iwan din ng matinding pinsala sa ekonomiya ng buong mundo. Sa mga araw matapos ang opisyal na anunsyo, biglang umakyat ang presyo ng langis at natural gas sa pandaigdigang pamilihan na nagdala ng alon ng pagkalito at takot sa iba't ibang bansa. Ang Europa, na matagal nang umaasa sa enerhiya ng Russia, ang unang nakaranas ng matinding epekto. Nagsimula ang rolling blackouts at biglaang pagtaas ng presyo ng kuryente na hindi pa nasasaksihan sa loob ng mga dekada. Sa Asia, partikular sa mga bansang umaasa sa pandaigdigang kalakalan tulad ng China, Japan at South Korea, nagkaroon ng malaking paghina sa manufacturing sectors dahil sa kawalan ng tiyak na supply ng raw materials mula sa Russia. Ang mga bansang ito ay nahirapan ding makahanap ng alternatibong pinagmumulan ng enerhiya habang nagpapatuloy ang digmaan. Sa Estados Unidos, bagamat patuloy na nagpapataw ng mabibigat na sanctions laban sa Russia, hindi rin nakaligtas ang ekonomiya nito sa mga negatibong epekto. Ang mga presyo ng bilihin ay nagtaas at ang kakulangan sa critical imports tulad ng fertilizers mula sa Russia ay nagdulot ng biglaang pagtaas sa presyo ng pagkain. Ang mga magsasaka sa Midwest ay nagprotesta laban sa gobyerno dahil sa hindi maagap na solusyon sa kanilang problema. Ayon sa isang ulat ng U S Department of Agriculture, nagkaroon ng thirty porsyento pagbaba sa produksyon ng mais at trigo noong unang bahagi ng taon. Ang Russia naman, sa kabila ng pagiging resilient nito sa ilang sanctions, ay hindi nakaligtas sa matinding pagbagsak ng kanilang ekonomiya. Ang ruble ay bumagsak ng husto sa pandaigdigang merkado, habang ang Moscow Stock Exchange ay halos tuluyang nagsara sa gitna ng tuloy-tuloy na withdrawals ng mga foreign investors. Ang mga karaniwang mamamayang Ruso na dati nagtitiis na sa mga epekto ng sanctions ay mas lalong nahirapan. Mahabang pila para sa pangunahing bilihin tulad ng tinapay, gatas at gamot ang naging karaniwang tanawin sa mga lansangan ng Russia. Ang mga bansang hindi direktang kasali sa digmaan, tulad ng mga nasa Africa at Middle East, ay naapektuhan din. Ang kakulangan ng wheat imports mula sa Russia at Ukraine ay nagdulot ng krisis sa pagkain sa ilang bahagi ng rehiyon. Sa Yemen at Sudan, kung saan ang pagkain ay halos buong umaasa sa mga imports, nagkaroon ng matinding malnutrisyon na ikinabahala ng United Nations. Habang ang ekonomiya ng mundo ay unti-unting bumabagsak, maraming eksperto ang nagsasabing mas lalala pa ang sitwasyon kung magpapatuloy ang digmaan. Ang mga bansang dati umaasa sa diplomasya at malayang kalakalan ay ngayon ay bumubuo ng kani-kanilang estratehiya para sa survival. Ang tanong na nangingibabaw sa isip ng marami, paano mabubuo muli ang pandaigdigang ekonomiya matapos ang giyerang ito?
Sa gitna ng nag-aalab na tensyon sa pagitan ng Amerika at Russia, ang larangan ng digmaan ay hindi lamang umiikot sa mga tanggulan at missile silos. Naging mahalagang bahagi ng tunggalian ang tahimik, ngunit makapangyarihang mundo ng espionage. Habang nagbabangayan ang dalawang bansa sa pampublikong entablado, sa likod ng mga nakasarang pinto ay nagaganap ang mas komplikadong labanan, isang digmaang nakasalalay sa lihim na impormasyon at teknolohikal na kalamangan. Sa mga nakalipas na taon, nahasa ang mga intelligence networks ng Amerika at Russia, at ang digmaan ay nagbigay sa kanila ng pagkakataon upang ilantad ang kakayahan ng bawat isa. Ang C I A, kasama ang mga high-tech na kagamitan nito, ay naglunsad ng mga covert operations upang mamonitor ang galaw ng Kremlin. Ang mga spy satellite na umiikot sa kalawakan ay nagbigay ng detalyadong imahe ng troop movements at missile placements ng Russia sa mga rehiyon ng Siberia at Eastern Europe. Sa kabilang banda, ang Federal Security Service, F S B ng Russia, ay naging mas agresibo sa pagtap ng mga komunikasyon ng NATO at pag-infiltrate ng mga cybersecurity systems ng Amerika. Noong unang bahagi ng taon, isang dramatikong operasyon ng C I A ang naglalayong iligtas ang isang mataas na opisyal ng Russia na tumutulong sa Amerika bilang isang double agent. Ang operasyon na isinagawa sa gitna ng Moscow ay muntik nang mabunyag matapos madetect ng mga Russian intelligence ang kahina-hinalang aktibidad sa embahada ng Amerika. Ang opisyal na ito ay may dala umanong mga classified na dokumento tungkol sa mga plano ng Russia na maglunsad ng mga hypersonic missile test, isang teknolohiyang kinatatakutan ng Amerika dahil sa bilis at kawalan nito ng depensa. Samantala, ang Russia ay nakipagsapalaran din sa cyber warfare. Ayon sa mga ulat mula sa Pentagon, ang mga hacker na suportado ng gobyerno ng Russia ay nagkaroon ng malawakang pag-atake sa critical infrastructures ng Amerika, kabilang ang power grids at water systems. Sa isang insidente, ilang bahagi ng Eastern Seaboard ang nawalan ng kuryente sa loob ng apat na oras, na nagdulot ng takot at kawalang katiyakan sa milyon-milyong tao. Bagamat walang opisyal na kumpirmasyon mula sa Washington, maraming eksperto ang naniniwala na ito ay bahagi ng mas malawak na plano ng Russia upang guluhin ang domestic stability ng Amerika. Ngunit hindi lahat ng operasyon ay naging matagumpay. Sa isang tila palabas na direktang mula sa isang spy thriller, nahuli ng mga ahente ng Amerika ang isang Russian operative sa Miami na nagpapanggap bilang isang investment banker. Ayon sa mga dokumento mula sa kanyang laptop, ang kanyang misyon ay mag-recruit ng mga lokal na opisyal upang magbigay ng classified na impormasyon tungkol sa military supply routes ng Amerika patungong Europa. Ang kanyang pagkakahuli ay nagbigay ng malaking tagumpay para sa U S counterintelligence, ngunit ito rin ang naging dahilan ng matinding paghihiganti ng Moscow. Sa kabila ng mataas na teknolohiya, ang klasikong estilo ng espionage gamit ang human agents ay nananatili pa ring mahalaga.
Ayon sa mga eksperto, ang digmaang ito ay hindi lamang tungkol sa lakas ng mga armas, kundi pati na rin sa bilis ng pagkuha at pagprotekta ng impormasyon. Ang bawat piraso ng intel ay maaaring magbago ng takbo ng labanan, mula sa tactical decision sa larangan hanggang sa diplomatic move sa United Nations. Habang tumitindi ang digmaan, malinaw na ang mundo ng espionage ay hindi na limitado sa mga anino. Ang bawat galaw, mula sa isang hack na nagdudulot ng blackout hanggang sa isang leak na dokumento, ay may direktang epekto sa buhay ng milyon-milyon. Sa digmaang ito, ang pagkapanalo ay maaaring nakasalalay hindi sa dami ng tropa o armas, kundi sa talas ng pag-iisip at galing sa larangan ng lihim. Ang deklarasyon ng digmaan ng Amerika laban sa Russia ay nagdulot ng hindi mapigilang reaksyon mula sa iba't ibang bahagi ng mundo. Sa halip na magkaisa sa harap ng malaking pandaigdigang krisis, ang tugon ng mga bansa ay tila nagpakita ng malalim na pagkakahati-hati, habang ang ilang bansa ay pumabor sa mas mahigpit na aksyon laban sa Russia, ang iba naman ay nanatiling tahimik o nagsikap na manatili sa gitna, sa takot na madamay sa umiinit na giyera. Ang mga kaalyado ng Amerika sa NATO, tulad ng United Kingdom, Germany at France, ang mga unang nagbigay ng kanilang suporta. Inihayag nila ang kanilang kahandaan na magbigay ng militar at ekonomiyang suporta sa Amerika. Gayunpaman, naging malinaw din ang pagkakawatak-watak sa alyansa. Ang Turkey halimbawa ay nag-atubili sa pag-aproba ng pagpapalakas ng puwersa ng NATO sa Eastern Europe, sa pangambang magdulot ito ng direktang ganti mula sa Russia na maaaring magbunga ng gulo sa Black Sea. Samantala, ang China ay tahimik ngunit mapanlinlang sa kanilang tugon. Bagamat hindi nila hayagang sinuportahan ng Russia, patuloy nilang pinalakas ang kanilang bilateral na relasyon sa pamamagitan ng enerhiya at kalakalan. Ang kanilang mga hakbang ay pinuna ng mga bansang kanluranin na sinabing ang mga aksyon ng Beijing ay nagpapahina sa epekto ng mga sanctions ng Amerika at Europa laban sa Moscow. Gayunpaman, naglabas din ng pahayag ang China na hinihimok ang parehong panig na umiwas sa pagpapalala ng sitwasyon, habang patuloy nilang sinasamantala ang kahinaan ng parehong panig upang palakasin ang kanilang sariling posisyon sa rehiyon. Sa timog na bahagi ng mundo, partikular sa mga bansa sa Africa at Latin America, naging sentro ng debate ang giyera. Ang mga bansang tulad ng Brazil at South Africa ay nanawagan ng neutralidad at nagbigay diin na ang digmaan ay hindi dapat makaapekto sa kanilang ekonomiyang umaasa sa kalakalan sa parehong Amerika at Russia.
Gayunpaman, may mga bansang nagsimulang maramdaman ang epekto ng digmaan, partikular sa sektor ng agrikultura. Ang kakulangan sa supply ng trigo mula sa Russia at Ukraine ay nagdulot ng pagtaas ng presyo ng pagkain na nagpaigting sa kawalang katiyakan sa maraming mahihirap na bansa. Sa United Nations, ang mga pulong ng General Assembly at Security Council ay naging mainit na entablado ng diskusyon, habang patuloy na nagbabato ng mga paratang ang mga kinatawan ng Amerika at Russia. Ang ibang bansa ay nananawagan ng mapayapang resolusyon. Ang Secretary General ng United Nations ay nagbigay babala na ang digmaang ito ay maaaring magdala ng matinding pandaigdigang krisis, hindi lamang sa seguridad, kundi pati na rin sa ekonomiya at kalikasan. Sa kabilang dako, ang mga bansang hindi gaanong naapektuhan, tulad ng Switzerland at Singapore, ay nanatili sa kanilang tradisyonal na neutralidad. Gayunpaman, binuksan nila ang kanilang mga bangko at institusyon para sa mga relief fund at humanitarian aid. Sa kabila nito, ang mga neutral na bansang ito ay kinakaharap din ng presyon mula sa parehong Amerika at Russia na pumili ng panig. Habang tumatagal ang digmaan, mas lalong nahahati ang pandaigdigang komunidad. Ang isang malinaw na issue ay ang kawalan ng isang universal na pananaw kung paano haharapin ang isang malaking giyerang tulad nito. Habang ang Amerika at mga kaalyado nito ay nagsusulong ng aksyon laban sa Russia, maraming bansa ang mas pinipili ang diplomasya upang maiwasan ang lalong paglala ng sitwasyon. Sa gitna ng lahat ng ito, ang tanong ay nananatiling nakabitin. Magkakaisa ba ang mundo laban sa digmaan? O lalo lamang bang magkakawatak-watak ang mga bansa sa harap ng isang nagbabadyang global na krisis?